Ngayon tatalakayin natin ang isa sa mga kahanga-hangang likha ng kalikasan sa ilalim ng dagat, ang Apolaki Caldera. Matatagpuan sa dagat ng Pilipinas, hindi lamang ito kagilagilalas na tanawin, kundi pati na rin isang mahalagang paksa ng siyentipikong pag-aaral. Ang Apolaki Caldera, ang pinakamalaking kilalang underwater caldera sa buong mundo. Umabot ito sa nakakabilib na isang daan at limampung kilometro ang diameter, mas malaki pa kumpara sa sikat na Yellowstone Caldera. Ang malawak na sukat nito ay patunay ng mga makapangyarihang puwersa sa ilalim ng lupa na may kakayahang lumikha ng isang tampok na maaaring magkasya ang isang buong lungsod sa loob ng malawak nitong hangganan. Isipin kung magising ang higanteng ito. Ang pagsabog ng Apolaki Caldera ay maaaring magkaroon ng nakakasira ng epekto. Bagamat hindi gaanong nakikita ang mga pagsabog sa ilalim ng tubig kumpara sa mga nasa lupa, hindi ito nangangahulugang hindi ito mahalaga. Ang isang malakihang pagsabog ay maaaring mag-trigger ng mga tsunami na nakakaapekto sa mga pamayanan sa baybayin na libu-libong kilometro ang layo. Ang paglabas ng malalaking dami ng abo at gas na bulkaniko sa atmosfera ay maaari ding magdulot ng mga pagbabago sa klima na nakakaapekto sa mga pattern ng panahon at temperatura sa buong mundo sa loob ng maraming taon. Sa kabila ng potensyal nito sa pagkasira, walang historikal na talaan ng pagsabog mula sa Apolaki Caldera. Ngayon, ito ay natutulog at masusing binabantayan ng mga siyentipiko at mga mananaliksik. Ang pag-unawa at pag-aaral sa napakalaking kaldera na ito ay tumutulong sa atin na mas maging handa para sa mga hinaharap na pangyayaring heolohikal. Tinitiyak na tayo ay nananatiling mapagbantay at handang tumugon. Sa pagtatapos, ang Apolaki Caldera ay hindi lamang isang tampok na heolohikal, kundi isang paalala ng dinamiko at patuloy na nagbabagong kalikasan ng ating planeta. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga ganitong fenomena, mas marami tayong natututunan tungkol sa ating mundo at kung paano makisalamuha sa mga makapangyarihang puwersa na humuhubog dito. Salamat sa inyong pagtangkilik at patuloy na mag-usisa tungkol sa mga kababalaghan ng ating planeta.